Narito ang iilang mga kahulugan ng baha sa panaginip. Ang panaginip ay nakadepende sa resulta ng ating paniniwala, nakaraan at kasalukuyang sitwasyon, mga pangyayaring magaganap at prediksyon na nagmula sa ating subconscious mind. Itong video ay mga gabay lamang, hindi ito nakasulat sa iyong kapalaran. Ang mga simbolong ito ay galing sa mga taong eksperto at nagkwento sa akin. Kami ay mga gabay lamang at tanging ikaw pa rin ang pipili ng iyong landas at Diyos pa rin ang nakakaalam ng lahat. Ano-ano nga ba ang mga kahulugan ng baha sa panaginip? Ang baha sa panaginip ay tumutukoy sa isang malaking hamon at pagsubok sa buhay na paparating. Ating aalamin ang sampung kahulugan ng panaginip at ano-ano nga ba ang mga kahulugan nito. Ang pangalawa, panaginip ng isang taong nasa gitna ng baha. Ito ay hindi magandang senyales. Sumisimbolo ito na may taong malapit sa'yo at ito ay malapit nang magpaalam sa mundong ibabaw. Ang taong ito ay maaaring iyong kakilala, tiyuhin, lolo o lola o di kaya naman mga pinsan. Sinasaad sa panaginip na ito ay may matinding kalungkutan at pagluha ang kakaharapin mo. Ang pangatlo, panaginip na inaanod ka ng baha. Ito ay tungkol sa sitwasyong kinalalagyan mo. Kasalukuyan, ito ay nagpapahiwatig na malungkot at may pinagdaraanan kang problema at pagsubok. Subalit, kung ikaw ay may lakas loob na harapin ito, ay matatakasan mo ang lahat ng mga problema at pagsubok na ito. Bandang huli, ikaw ay magiging masaya. Maibabalik mong at maibabalik mong muli ang ngiti sa iyong mga labi. Ito ay panandaliang pagsubok lamang. Ang pang-apat, ito ay nakakita ka naman ng napakaraming tao na nalulunod sa baha. Ito ay isang tanda ng pagkalugi sa negosyo. Maaaring ito rin ay kabiguan sa iyong sarili sa mga bagay na nais mong makamit. Sadyang may mga bagay kang napakahirap mong makamit dahil sa mga pagsubok na iyong kakaharapin.
At maaaring tumutukoy din ito sa paghihina ng iyong resistensya at dadapuan ka ng mga matitinding karamdaman o sakit na paparating sa hinaharap. Kaya't pinapaalala lamang sa panaginip na ito na ingatan mo ang iyong sarili, lalong-lalo na ang iyong kalusugan at ang iyong emosyon. Panglima, ang pananaginip ng baha sa loob ng bahay. Ang pananaginip ng baha sa loob ng bahay, ito ay kumakatawan sa paparating na pagsubok sa miyembro ng iyong pamilya. Ang bahay na binabaha, ito ay tungkol sa miyembro ng iyong pamilya at may magaganap na hindi ninyo inaasahan. Maaaring ang isa sa inyo ay makakaranas ng matinding kalungkutan at may dadapuan ng matinding karamdaman. Sapagkat ang baha sa loob ng bahay, sumisimbolo ito tungkol sa pamilya. Ang pang-anim, pananaginip na natunaw na baha. Ikaw ba ay nanaginip na ng baha? Subalit bigla na lamang itong natunaw. Kung ito ay iyong nakita, ito ay nagpapahiwatig na mawawala na ang mga problemang kinakaharap mo ngayon. Ibig sabihin lamang na matutunaw na ang mga pagsubok na ito. Dahil ibig sabihin lamang na natunaw ang baha, simbolo ito ng isang problema at pagsubok sa hinaharap na unti-unti nang mawawala at unti-unti ka na rin magiging masaya. Ang pangpito, ang pananaginip ng mapaminsalang baha. Nakakita ka na ba sa iyong panaginip na napinsala ng baha ang mga kabahayan? Alam mo ba, ito ay isang napakasamang senyales ng kapalaran. Maaaring ikaw ay maraming pagsubok na pagdadaanan. Maaaring tumutukoy ito sa iyong trabaho, miyembro ng pamilya, mga mangyayaring magaganap sa hinaharap na hindi mo inaasahan. Ikaw rin ay makakaramdam ng matinding kalungkutan at pagsubok. Ang pangwalong panaginip, ito ay nakakita ka ng isang mababaw na baha. Ito ay tumutukoy sa iyong sitwasyon at problemang kinakaharap. Maaaring sinasabi sa panaginip na ito ay malalampasan mo lang ang mga pagsubok na pagdaraanan mo sa ngayon at hindi ito magtatagal at unti-unti kang magiging masaya sa hinaharap.
At ang pangsyam na panaginip, ito ay ang binaha ang inyong bahay. Ito ay tumutukoy sa masasamang mangyayari sa loob ng inyong pamilya. Maaaring tinutukoy nito ang inggit mula sa mga taong nakapaligid sa iyo. Maaaring may hinahangad silang mga bagay na meron sa iyo at hindi nila magawang makuha ang iyong kayamanan. Kaya't ang panaginip na binabaha ang inyong bahay, pahiwatig lamang ito na may mga taong naiinggit sa iyong kapaligiran at hindi mo lamang ito namamalayan. Unti-unti na nilang sinisira ang iyong pagkatao. Kaya't pinapaalala lamang dito na maging wais ka sa pag-iisip at pag-share ng mga information dahil may mga taong nakaabang upang agawin ang iyong abilidad at kayamanan. At ang pangsampung panaginip, ito ay tungkol sa isang baha na nagmumula sa isang malayong lugar at papalapit ito sa iyo. Ito ay nagpapahiwatig ng isang hamon na paparating sa iyong buhay. Pinapaalala lamang na maging handa sa mga bagay na darating at hamon. Pag nakita mo naman na ang sarili mo ay naglalaro ka sa isang baha kasama ang iyong mga kaibigan, alam mo bang ang senyales na ito ay hindi maganda para sa iyong kabutihan? Ito ay nagpapaalala lamang na ingatan mo ang iyong sarili mula sa mga taong nakapaligid sa iyo dahil may mga taong pinapaikot ka lang at pinaglalaruan ang iyong isip upang makuha ang iyong intensyon at paglalaruan ka sa paraang kaya nilang gawin sa iyo. Ang paglalaro sa isang baha ay katulad din ito sa iyong sarili na kanilang paglalaruan ang iyong emosyon at unti-unti nila itong sisirain at bandang huli ikaw ay may pagsisisi. Lubos mong pagtiwala sa mga taong hindi mo pa masyadong kakilala. Pinapahiwatig lamang dito, maging praktikal at maging wais ka sa iyong mga desisyon. Huwag padalos-dalos dahil maraming tao ang naglalaro lang ng emosyon mo. Ang panghuli, ito ay ang panaginip na hinahabol ka ng baha. Ito ay isang pangyayari na magaganap sa iyong buhay sa hinaharap. Ito ay tumutukoy sa iyong problemang kakaharapin o di kaya naman sa mga problemang mahirap mong solusyonan. Kaya't kung nakaramdam ka ng takot habang ikaw ay sinusundan ng baha sa panaginip at ikaw ay takot na takot at parang ikaw ay binabangungot, ito ay tanda lamang na malaki ang problemang kakaharapin mo sa hinaharap. Subalit huwag kang matakot kung ito ay nakita mo na sa panaginip. Ito ay nagsisilbing babala na kailangan mong maghanda sa iyong sitwasyon at aktwal at literal na pamumuhay dahil mangyayari ito sa hindi mo inaasahang pagkakataon. Susubukin ka ng tadhana at panahon sa mga pagsubok. Kaya't payo ko lamang, mag-iingat at patatagin mo ang iyong loob upang malampasan mo ang mga pagsubok na kakaharapin mo.